Big time rollback sa petrolyo ang posibleng sumalubong sa mga motorista sa susunod na linggo. Posible pa raw yang magtuloy-tuloy hanggang sa katapusan ng taon. Nasa frontline ng balitang yan, si Gerard de la Peña.
Bahagyang ginhawa ang hatid sa mga motorista ng big time rollback sa petrolyo sa susunod na linggo. Ayon sa Department of Energy, 2 pesos and 40 centavos hanggang 2 pesos and 70 centavos ang posibleng rollback sa per litro ng diesel, 60 hanggang 80 centavos naman sa gasolina, at halos 2 pesos sa kerosene. Kapag natuloy, ito na ang ikatlong sunod na linggo ng rollback sa kerosene at diesel at pangalawa sa gasolina. Ang jeepney driver na si Carlos, natuwa sa nakaambang tapya singil. Dagdag gastos din aniya sa petrolyo ang kabi-kabilang traffic ngayong magpapasko.
Maganda pa siguro kung ganun. <laughs> Para medyo makabawi-bawi man lang.
Pero ang ilang tsuper, hindi kontento sa rollback lang. Gaya na lang ni Ramil na mas gustong pagbigyan na ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang hiling na 5 pisong dagdag pasahe sa jeep ng ilang transport group.
Oo, di naman permanent. Kung may dagdag, di mas malaking bagay din yon sa amin. Kasi may, alam mo naman, konti lang kinikita namin, si taas ng diesel eh.
Sa Martes nakatakdang dinggin ng LTFRB ang fare hike petition. Pero habang wala pang desisyon dyan, sabi ng DOE, makakahinga kahit papaano ang mga motorista. Mukhang magtutuloy-tuloy raw kasi ang pagbaba ng presyo ng petrolyo hanggang sa Enero 2024.
This is a reverse of the situation, no? Kaya talagang mukhang tutuloy-tuloy na itong pagbaba unless meron na namang gawin, unless may gagawin na namang pronouncement itong OPEC kung ano-ano namang cut ang gagawin. At kung lumala ang tension.
Nagbabalita mula sa Frontline, Gerard de la Peña, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.